Isang video ang magpapatunay na huling-huli ang mga paninira sa Iglesia ni Cristo. Panoorin niyo ito, mga katupa. Pasok!
Dati po akala ko napakaswerte ko dahil handog po ako sa Iglesia ni Cristo. Humawak din po ako ng masiselang tungkulin sa INC. Naging treasurera po ako. Naging treasurera po ako sa pagsamba ng kabataan at naging mang-aawit din.
Naloko na.
Dati po akala ko napakaswerte ko dahil handog po ako sa Iglesia ni Cristo. Humawak din po ako ng masiselang tungkulin sa INC. Naging treasurera po ako sa pagsamba ng kabataan at naging mang-aawit din po. Nang lumipat po kami ng
So, ano, natawa lang ako dun sa ano, sinabi ni ate, no? Dun sa kanyang salaysay na ano kaya yung sinasabi niya na masisilang tungkulin? Tsaka unang-una, ano yung treasurera? Meron ba tayo yun, mga katupa? Sagutin nyo nga tong tao na to. Hindi kaya isa tong paninira sa Iglesia ni Cristo? Meron ba tayong treasurera sa loob ng Iglesia ni Cristo na mabibigat daw niya na tungkulin? Alam mo, katupa, no, kaibigan, ang pagtanggap po ng tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo ay kinasasabikan po ng lahat ng mga kaanib. Hindi po ito mabigat. Ito po ay tinatanggap na masaya, kinasasabikan, excited po ang lahat. Kahit nga po ako, excited ako eh, na magkaroon ng tungkulin bilang isang mang-aawit. So dahil nga hindi pa kami pwede, dahil wala pa kaming 3 taon, so hindi pa kami pwedeng mang-aawit. Pero kung loobin, kahit wala pa po kami 3 taon, kung ang tagapamahalang magpasya sa kanyang pagpapasya bilang magkaroon ng tungkulin, so pwede yon, approve yon. Pero kung kami mismo ang kukusa, hindi pwede yon. Wala sa pamamahala yun, hindi pwede sa tagapamahala pangkalahatan yon. Pero yung sinasabi mo, katupa, no, kaibigan, na treasurera, ano yun? Meron bang tungkulin sa Iglesia ni Cristo na treasurera? So, alam mo, dyan po napapaghalataan na sinisiraan nyo ang Iglesia ni Cristo. Yung iba nga dyan, sabi, dalawang bisis daw hinandog, dalawang bisis dinoktrinahan. Meron bang ganon? Eh kung maninira man lang kayo, yung hindi kayo nahuhuli, dapat sumakto dun sa pagpapaliwanag nyo. No, para hindi kayo nahuhuli. Ito, pagpatuloy natin, mga katupa.
Nang lumipat po kami ng Maynila, nagkaroon po ako ng katrabahong taga-ADD. Doon ko din po nakilala si Brad Dexter, na asawa ko na po ngayon, na miyembro na po noon. Isang araw, na-curious ako, bakit ang haba ng pasalamat sa ADD? Sumama po ako kay Brad Dex sa Apalit. Doon ko po unang napakinggan si Brad Eli habang sumasama ako kay Brad Dexter sa pagkakatipon.
Ang Iglesia ng Diyos ang binili ng dugo ng ating Panginoon Kristo.
Kaya lang, no? So, post muna natin. Iglesia ng Diyos daw, tinubos ng dugo. Unang-una, no? Ang Diyos po ay espiritu. Paano magkakaroon ng dugo yan? Tapos ngayon, yun daw yung ililigtas niya, yung Iglesia ng Diyos. So, nakakatawa talaga yung ano, no?
So hindi ko alam kung maiinis ka ba o maaawa sa kanilang pangangaral, ano? Iglesia ng Diyos daw ang tinubos ng dugo. Eh kung pag-aaralan mo yung Biblia, ang Diyos ay espiritu, walang nakakita. Paano magkakaroon ng dugo ang Diyos? Ano? So tuloy natin, mga katupa. Ito talaga si Eli, Dalaginting.
Isang beses nabanggit ni Brad Eli na mapalad ang nakikinig at bumabasa ng mga salita ng Diyos. Kaya binasa ko po yung Gawa 20:28 dahil madalas pong binabasa sa INC yon. Nagulat po ako sa nabasa ko.
Pero wala ako dito na. Ginawa pang sinungaling yung Biblia. Hindi daw Iglesia ni Cristo yung nakasulat. Ano? Grabe. Hindi ko alam kung maiinis ba ako o natatawa, nalulungkot. Hindi ko alam kung ano yung reaksyon ko kasi unang-una, no, yung kasinungalingan nangingibabaw. Ginawa ng sinungaling yung sarili niya, pati yung salita ng Diyos, ginawa pang sinungaling. Hindi daw Iglesia ni Cristo ang nakasulat sa Gawa 20:28. Alam mo, no, ginawang sinungaling ang Diyos. Yung salita ng Diyos, pati ang Panginoong Kristo, lahat dinamay, pati ang Iglesia ni Cristo. No? Ayan, tuloy natin, mga katupa.
Iglesia ng Diyos.
So yan, ang ganda ng mga katupa, no? May paiyak-iyak pa ako, no? Ang galing talaga gumawa ng ano, paninira sa Iglesia ni Cristo. So ito po, mga katupa, no? Ito po ay reaction video lamang, no? Hindi po ito paninira sa MCGI o Dating Daan, no? Sapagkat ito po ay totoong nangyari, totoong sinalita ng miyembro nyo. So nag-reaction video lang po kami. So ngayon, kung kayo po ay maninira sa Iglesia ni Cristo, dapat yung tama naman, ano? Hindi yung nahuhuli kayo. Unang-una mapapansin namin bakit kayo magkakaroon ng treasurera. Baka kayo meron treasurera. Hindi naman po sa barangay hindi naman po sa barangay yung INC. Yan po ay religious group na tunay, totoong religion. So, kaya wala pong treasurera yan na tinatawag. Tapos ngayon baka sa inyo kasi sa barangay yan eh. <laughs> Pambarangay lang ang inyong religion. Kaya yung tinatawag nyo na treasurera, mga tungkulin, mabibigat pa. Yan sinabi ng babae, no? Mabibigat daw na ano, tungkulin sa loob ng iglesia, yung pagkuha ng treasurera. So wala pong ganon, no? So kayo mga katupa, ano po ba ang magiging reaction nyo sa tao na yan? Hindi. Kayo na lang po ang bahalang humusga kung ano ang katotohanan.